Hello, what's up mga idol? So ngayon, nagbabalik naman ang pinakagwapong tattoo artist ng Cebu City. So ngayon mga idol, yung gagawin natin ngayon is cover up tattoo. So request to ng ating client na nagmula pa ng Lapu-Lapu City. So grabe, napakalayo talaga ng pinanggalingan natin, no? Ay, pinanggalingan natin, pinanggalingan ng ating client. So yung design nga pala ni Boss, shoutout nga pala ni Boss Vic. So yon, may binago lang tayo konti. So syempre hindi natin susundin lahat, no. So may iniba tayo mga idol. So yan, syempre gumamit na tayo ng ano natin diyan, yung napakadikit na ano stencil stuff na manang-mana pa sa ano, sa yun nga, napakatagal na stencil stuff, siguro mga ano na, mga 20 years old na. <laughs> Char. So yun, shout out din sa ating Big Waps X. Grabe, you know, syempre ginamitan natin yan ng Big Waps X at syempre ng ating Big Waps na regular, yung orange color, you know, napaka-astig mga idol. At syempre yung ginamit nating needles dito mga idol is tatlong klase lang mga idol, tatlong size lang mga idol. Syempre yung ating lining 7RL, yung Big Waps X, tapos yung yun, because pa rin, <laughs> yung orange, ay yung ano pala, yung orange, dalawang shading yung gamit natin dito, 11RM at saka 17RM. So yan yung ating mga size na ginamit dito mga idols, no. So yun, at saka ano pala mga idol, nabubulol na tayo mga idol, no. Pasensya na mga idol kasi nga kakatapos lang natin magtattoo, medyo nakakapagod mga idol, yun, no. Sa nagpapa-shoutout nga pala mga idol is shoutout sa inyong lahat mga idol. So abangan nyo na lang yung next video natin kasi nga madali ang video lang to mga idol. So syempre salamat pa din sa walang sawang nanonood sa ating mga video, you know, at sa ating mga solid supporters at sa ating mga idols, you know. Napaka-astig mga idol. So yun, shoutout sa inyo lahat, no. So paulit-ulit na tayo dito mga idol. Yan, at dyan na part mga idol, syempre nagko-color packing tayo dyan. Syempre nagmix tayo ng ating sariling color, yung green na may pagka-yellow, na may pagka-orange, na may pagka-blue. So yan yung ating ginamit na color mga idol. At syempre dyan na part is nag-highlights na tayo dyan mga idol. So yung voltage nga pala na ginamit natin dito is 7 Voltage, 7 volts. So yan, no, shout out ni Boss Vic na nagmula pa ng Lapu-Lapu City. So city ba yun or hindi? Ah, basta yun, Lapu-Lapu. Yan, syempre after ng 7 hours mga idol. So yan yung ating cover up tattoo. So, you know, respect din sa old artist, no? Yan, syempre request na yan ng ating client. So may binago tayo dyan mga idol. You know, hindi ko lang pinakita yung design kasi nga, yun lang, hindi ko lang pinakita. At yan, 7 hours total mga idol. At syempre kung umabot kayo hanggang dito, so please like, share, and comment, and I love you.